Hello, magandang umaga po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Eh, gusto ko lang sanang ipakita sa inyo tong napakagandang lugar na napuntahan ko. Ayan po. Ang kauna-unahan pong kapilya na naitayo ng Iglesia ni Cristo. O, lokal po ng Punta Santa Ana. Ayan po. Kaya lang, hindi pwedeng pumasok. <laughs> Ayan. Ayan, Punta Santa Ana. Yung lokal nila po, malapit lang dito. Ilang mga 100, 200 metro lang po ang layo dito sa ating kauna-unahang kapilya, museum, Iglesia ni Cristo sa Punta Santa Ana.